Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Lodi Sisiw Academy. So pag-usapan natin ngayon ang katanungan ng isa sa mga followers and subscribers natin. So ang tanong niya, uh, Master, bakit uh, ang mga manok na ibang nilalaban hinihingal ng husto sa gradas bago bitawan, nakanganga na or parang pagod na pagod na? Off na ba ang ganyang mga manok? So napakagandang katanungan yan kasi uh, lately ano, naglalaban tayo and na-experience natin yan. So let me explain to you the process. Ano? Kasi uh, ang iba sa atin akala off na ang manok na pagkahiting mo bago mo bitawan, tinatanggalan mo ng bayna, medyo humihingal. So napakagandang i-analyze ang ganyang bagay, ano? Kasi uh, it will uh, differentiate between the chance of winning or the chance of losing ng mga bloodline natin. Kasi uh, pag nanalo ang manok, masarap sa pakiramdam. Pag natalo, ang dami mong iisipin. Saan mo i-analyze? Sa conditioning, naturuan ba ng bad habits? Sa pointing, uh, masyado bang matubig, masyado bang dry, or sa breeding, ang linyada ba niya hindi nagka-cut? So talagang napakarami mong factor na titingnan. Kaya it's really important na as much as possible, ma-diagnose natin kung saan nagmumula yung mga uh, chances na pwedeng ikatalo ng manok natin. So, dito sa ginagawa natin, ano, itong mga lately na laban natin, na may mga nakita tayo na medyo ngumanga nga ang manok natin, parang indication na pagod siya or kinakapos siya ng oxygen. So, uh, normal po yan. Normal yan, lalo sa mga probinsya, lalo ang mga sabungan kung masyadong mainit, kulob, at ang laban mo is tanghaling tapat. So may mga derby ako na sinalihan na alas diyes, alas dose ng tanghali ang umpisa. So from ten A M, tirik ang araw niyan hanggang four P M, tirik ang araw niyan. So ang manok, lalo ang cock house mo, hindi aircon, talagang mainit yan. At pag binaba mo ang manok, medyo hingal sila. Medyo hingal sila. Tapos all the way, papunta sa tarian, mainit, kulob, all the way habang nakapila ka, naghihintay ng uh, fight number mo, talagang mainit. So ang manok, mararamdaman niya yan. Mararamdaman niya yan. So ngayon, <clears throat> uh, ano ang ginagawa natin para uh, ma-prevent ang overstress sa manok? So dito sa province na hindi aircon nga at saka yung mga laban natin na tanghaling tapat, ang ginagawa natin, nagbabaon tayo ng maraming dahon ng saging. So akala ng iba, magsusuman tayo. Ano? <laughs> Akala ng iba, piyestahan, magsusuman tayo. <laughs> So napakarami nating dalang dahon ng saging. Now, why? Uh, unang-una, ang dahon ng saging is uh, a great neutralizer. Neutralizer ng odor, neutralizer ng init. So, sinasapin natin yan sa ilalim ng folding para uh, ang amoy ng saging is presko sa pang-amoy ng manok para rin silang hindi umalis sa farm. Pangalawa, yung dingding ng cock house natin, paligid, pinapatayuan namin yan ng saging. Now, bakit? Uh, yung init, sabi ko nga sa inyo, kung talagang malakas masyado, tirik na tirik, yung dingding na yan, pag inarawan niya, mainit yan, ang init ng singaw niyan, kawawa ang manok nyo. Imbis na nagpapahinga, stress na stress sila, hingal na hingal, ngal-ngal na ngal-ngal kasi masyadong mainit. So, dinidingdingan natin sila ng saging para somehow ma-neutralize ang heat emission galing sa pader. May nakaharang na uh, dahon na ia-absorb niya ang init. So, presko pa rin ang pakiramdam ng alaga nating mga manok. At the same time, may dala tayong electric fan na naka number one lang, pinapacirculate natin ang hangin sa loob ng cock house pag nakasarado, pag nagpapahinga ang mga manok. So, nakikita natin ang mga manok natin, okay naman. Okay naman, hindi naman sila hingal. So, diyan papasok ang moisture management. Moisture management, ano, dapat saktong moisture lang sa stag. Hindi naman natin sila pwede i-dehydrate kasi uh, pag dehydrate mo sila at hiniting mo na, kinahig mo na doon sa gradas mismo, talagang magpapanting yan or talagang bukang-buka ang bibig niyan. Kasi parang mainit na ang pakiramdam niya, uh, kapos pa siya sa tubig, parang nilalagnat siya, mainit ang paa, mainit ang tenga, mainit ang ulo. So baka magwala na yan or maging baliw, sumugod na lang ng sumugod. Or walang power kasi usually ang manok na dehydrated, kahit anong palo niyan, wala talaga siyang power. Matagal makadispose ng kalaban. So, <clears throat> eto ano, so tamang uh, moisture lang, at the same time, yun nga, yung pointing method or pointing system nyo. Kasi dito sa Sisiw Academy Farm, ang pointing system ko is uh, a little bit on the moisture side. Kasi may, may true point akong ginagamit na ibinabagsak niya lahat ng moisture ng manok two hours before fight. Kaya wala akong problema sa ganun. Clockwork lang ang pagpo-point ko, hindi ako masyadong hirap. So ito na ngayon. Pagdating sa init, ano, so medyo presko nga sa cock house mo kasi na-manage natin na may mga saging. Pagdating dun sa tarian, sa pilahan, mainit. So ang manok mo mag-uumpisa makaramdam ng init yan. Mag-uumpisa makaramdam ng init. And Huwag kayong mag-alala, hindi lang naman ang manok nyo ang ganyan. So pare-pareho kayo ng uh, kalaban, ano? Pare-pareho kayo ng kalaban nyo na nararamdaman din ang init ng manok niyan sa tanghalin tapat. So ngayon, habang nakapila kayo, medyo hipan nyo ng konti ang manok nyo, pasingawin nyo ng konti. Uh, kami, nilalagay namin sa, sa may paanan lang namin, nakaupo kami na ang mukha nakaharap sa amin para lang makasingaw sa kilikili niya ang init na nararamdaman niya. Kasi ito lang naman ang pwedeng labasan ng uh, excess heat sa katawan niya at saka sa paghihinga, sa pagbuka ng bibig. So, sabi ko nga sa inyo, para pareho naman kayong ganyan. So, pagdating sa gradas, makikita nyo, uh, kahig, uh, palakad, pag nakaramdam siya ng ginhawa sa lupa, nakatapak niya sa, sa nakatapak na siya sa lupa, yung moisture ng lupa kasi mas madalas binabasa naman yan. So, nakakatulong yun para medyo mag-cool off, mag-cool down ng konti ang pakiramdam niya sa palakad. So, sa amin, ganun, ano, ganun ang observation ko dito sa Sisiw Academy Farm. And then, uh, pag medyo nakapag-cool down na siya, kahit ikahig mo siya, uh, hingal pa rin siya, pero hindi yung sobra, hindi yung irritated. Kasi pansin niyo, ano, pag uh, ang isang manok uh, masyado ng hingal at irritated na, hindi na siya titigil. Hindi na siya titigil. Irritated na nga, kinahig mo pa ng kinahig, hiniting mo pa ng hiniting. So talagang mag-o-off yan dyan mismo. Hinahabol niya ang hininga niya eh. Hinahabol niya ang hininga niya. So dito sa Sisiw Academy Farm, ang ginagawa natin, pinapalakad lang natin, konting kahig, konting patuka, hindi na natin sobrang pinapagod. Ang binabantayan lang natin, yung attention ng manok. Yung direksyon ng ulo, yung direksyon ng mata, at yung hipo. So yung direksyon ng ulo at direksyon ng mata, napaka-importante niyan. Pag naghihiting ka, naglalakad siya, within striking distance, konting galaw mo ng ganyan, dapat susunod ang mata, susunod ang ulo niya. So pag ganun siya ka-sharp, ang reflexes niya, hindi inaalis ang mata sa kalaban, okay na yon. So asahan mo na, kahit medyo hingal siya, kasi pareho naman silang hingal, kahit medyo hingal siya, pag binitawan mo siya, since uh, comfortable na siya sa paligid, maybe medyo nagpapanting pa siya, medyo bukas pa ang bibig niya, pero ang attention niya nasa kalaban. Hindi yung tipong off na siya, iba na yung kilos niya, yung mata niya, pagala-gala na kasi pagod na siya, stress na siya, dehydrated na siya, uhaw na uhaw na siya. So, ganun ang magiging reaksyon. Tapos, ang manok na iba, pag talagang hindi na-manage, gigiri yan. Pag hingal na hingal, gigiri yan. Kasi wala na ang intention niya na uh, manakit ng kalaban, kundi parang curiosity or whatever na yun ang pakiramdam niya. Hindi na yung talagang very sharp siya. So kami binabantayan namin ang ganyan. So pag nakita mo na nahingal na hingal ang manok mo, huwag mo na masyadong pagurin. Tingnan mo lang kung sharp siya, kung gising, yun na yun. Kasi pare-pareho lang naman kayong nakaka-experience ng ganyan. At saka isa pa, May mga manok na binibaby. Yung tipong masyadong mahaba ang pahinga. Pag masyadong mahaba ang pahinga at nakapunta ka sa ganyang sabungan na talagang tanghalin tapat ang laban mo, asahan mo ang manok mo na maghihingal ng grabe yan, kakapusin yan sa oxygen. Kasi uh, matagal siyang napahinga, hindi siya sanay sa pagod. Hindi siya sanay sa pagod, hindi siya sanay sa init. So, kumbaga dito, uh, sa Sisiw Academy Farm, sakto lang ang pahinga natin ng manok. Ano? Kasi gusto natin na kung maka-encounter man tayo ng ganyan na talagang tanghalin tapat ang laban, ang manok natin somehow sanay pa rin. Yung baga niya malakas pa rin para mag-hold ng hangin. Yung katawan niya talagang uh, maayos pa rin. Hindi pa rin siya mag-moisture loss, hindi pa rin mababaliw ang utak niya pagdating sa oras ng labanan. At the same time, yun nga, uh, nakakatulong yung ginagamit natin na true point kasi ino-oxygenize niya ang buong katawan ng manok, binabagsak niya ang uh, extra moisture right on that moment ng laban natin. Kaya it's really important, ano, and uh, in the near future, I will be sharing you kung paano natin gagawin ang pagpo-pointing ng mga manok gamit ang true point natin. So yun lang guys, maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Team Logis.